Narito na ang mga hanay ng mga balitang panlalawigan. Talento at kakayahan ng mga manggagawa kinilala ng mga mamumuhunan sa Pilipinas. Ang kabuang ulat mula kay Jonathan Llanes ng P T V Baguio.
Ang kakaibang disiplina sa trabaho, pagiging edukado, galing sa pananalita sa wikang Ingles at ang hangarin maging matagumpay sa larangan ng paggawa. Ito ngayon ang pinagbabatayan ng mga mamumuhunan sa ating bansa upang kumuha ng mga manggagawang Pilipino kumpara sa dayuhang manggagawa. Ito ang pinalita ni Department of Labor and Employment Secretary Rosalinda Baldoz sa paglulunsad ng ikalabindalawang Public Employment Service Office Congress sa lungsod ng Baguio. Ayon sa kalihim, pagamat na ang pananaw ng mga mamumuhunan sa ating bansa na kailangan pa rin ang pagsasagawa ng karagdagang capacity building activities upang mabigyan ang mga Public Employment Service Office ng pagkakataong mapalawig pa ang kanilang program management at monitoring strategies sa pamimili ng mga manggagawa. Bukod pa dito ay ang patuloy na pakikipag-ugnayan ng kagawaran ng paggawa sa mga PESO managers upang bumuo ng mga intervention mechanisms na makatutulong upang matugunan ang full-cycle employment service approach na magsisiguro sa tamang manggagawa para sa tamang trabaho.
For a nation which has just regained its self-worth and is now steadily asserting its right place in the community of nations, these testimonials make us believe in ourselves again. These commendations only prove that our country is now back in the investors' map, in the global radar, and the world is again taking notice of our competitive advantages, and that our renewal as a prosperous nation will become more manifest as we pursue meaningful and lasting reforms under the leadership of a reformist and transformative president.
Samantala, iniulat ng kalihim na sanhi ng malaking kontribusyon ng mga P E S O managers at staff sa larangan ng pamimili ng mga tamang manggagawa, natamo ng D O L E ang rank ten bilang bahagi ng sampu mga ahensya ng pamahalaan na may epektibong pamamaraan ng kanilang operasyon.
Our labor governance reforms are now beginning to show positive results. I am proud to inform you that in the second semester of twenty eleven Executive Outlook Survey of the Makati Business Club, conducted from nineteenth June to twenty-third July this year, the D O L E was catapulted to rank ten or thirteen rank leap from rank twenty-three, putting the D O L E among the top ten best performing government agencies and the number four among cabinet departments. Right?
Hangad naman ng samahan ng Public Employment Service Office na ganap ng maisakatuparan ang layunin na maging departamento na ang mga tanggapan ng P E S O sa mga local government units sa ating bansa upang mapalawig pa ang kanilang programa kaugnay sa pamamahagi ng trabaho para sa karapat-dapat ng mga manggagawa.
May batas na eh, but the problem is the budget talaga. So, kung hindi talaga mababudget na ng national government, meron naman kami na M O A with the Governors League, sa Mayor and City Mayors League na sana through the L G U, magkaroon sila ng initiative na mapondohan talaga yung plantilla position of every PESO manager all over the country.
Mula sa lungsod ng Baguio para sa Telebisyon ng Bayan, Jonathan Llanes.